Tignan ko ngang mabuti itong mahiwagang palayok na magpaparami ng aking kayamanan.
Lumapit ang hari at sumilip sa loob nito.
Hmm, aking hari, mag-ingat ka, pakiusap.
Ngunit sa sandaling iyon, nadulas ang hari, nawalan siya ng balanse at sumubsob sa palayok.
Naku! Nahulog ang hari sa palayok. Ah!
Ilang minuto lang, isang daang hari ang pumuno sa bulwagan. Nalilito tuloy ang mga sundalo kung sino ang susundin. Ang mga hari ay nag-aagawan sa trono. Bawat isa ay nagsasabing, Nang mapagtanto ni Gopi kung gaano kadelikado ang mahiwagang palayok, nilabas niya ng palasyo ang palayok habang may kalituhang nangyayari.
Hari ako.
Dumiretso siya sa bangin at itinapon ang mahiwagang palayok. Nabasag ang palayok.